Kambal. Kaya ba mayon? Kaya, papatuya, papatuya, mama.
Ayan guys, timbulalak, naglalaro.
Ito.
Maingay dito, kasama ko maraming bata dito guys.
Papatuya si mama.
Maraming bata sa paligid ko kaya maingay. Binabantayan ko nga guys tong timbulalak na to eh.
Mama, papato ko din. No.
Kasi pag malikot tsaka maingay natakbo to eh. Nainom siya ng tubig guys, buntis siya. Ayan oh.
Siapa?
Haba ng buntot niya oh.
Mama, ada siapa dito yaman?
<laughs>
Ano laman? Mm.
Pag nandito guys yung mga marites kong mga alagad eh, maingay dito sa tambayan ko.
Dito. Dito, oh. Dito dito.
<laughs>
Saan? Ito
Masaya din pag may mga kasama dito sa aking tambayan.
Tama kita.
<laughs> Mabait ngayon guys to ah. Ang timbulalak na ito, mabait siya. Kasi dati pag may nakikita ko rito mga ganyan, tapos pag napansin na may nalapit sa kanila, ano, tumatakbo sila. Ito, mabait oh. Para siyang buntis guys talaga.
Wala ko yung siya.
Babae ito.
Lika na, yun tayo.
Yan oh.
Babae siya eh. May, may babae. Boy, girl. Baby girl siya. Uy, guys!
Go.
<laughs>
Guys! Color baby, baby yan tayo.
Ay, nainom siya. Nainom. Tingnan nyo guys yung mga kasama ko. <laughs> Mga batang, batang mababait. <laughs> Ayun pa isa guys oh. Maingay dito pag andito itong mga batutang to eh.
Nenen!
<laughs>
Kasi Nenen.
Ayun pa isa.
Kambal?
<laughs> Sinasabihan ko sila guys, huwag mag, mag, mag-iingay at maglilikot para hindi tumakbo tong timbulalak na to eh.
Yun na! Ayan! Kambal! Yung aswang! Dito oh! Yan!
<laughs>
Yung si Pila!
Yun, tumakbo na.
Naman!
Ano?
Si Palaka naman! Si Palaka dito!
Ano si Palaka? Walang palaka ako nakikita. Natakot na.
Daang oh!
Natakot na sa inyo yung timbulalak. Kaya nagtago na doon sa ano halaman ko.
Doon siya oh!
Guys, nagtago siya yung timbulalak. Natakot sa mga bata. <laughs>
Di ayo, sabi mo, may daw?
No?
May daw, tama?
<laughs> Hindi ko maintindihan sinasabi niyo.
Mapalo ko.
<laughs> Ib- Marami din guys ibon dito.
Dito na. No? Dito siya daan, no? Punta siya doon.
<laughs> Diyan.
Yan sa alaman naman tao siya.
Ang dami ding ibon dito.
Gusto mo kamay.
Kaya lang ang ibon ang hirap anuhan, videohan. Kasi konting makaalam lang na may ano, may tao sa paligid lumilipad. Yan, upo muna ako guys dito. Nipupuan. Nangalay na kasi ako. <laughs> Nangalay ako ng kakabidyo doon sa timbulalak. <laughs> Upo muna, Lola. Sapagkat ang Lola ay madali nga mapagod.
Ano?
<laughs>
Pa! Ano?
Thank you guys. Thank you for watching.